Yan, pasyal-pasyal kami dito sa loob ng hotel. Yan, good morning! Kagigising lang namin. Dito naman tayo sa hotel. Ikot-ikot muna. Pasyal-pasyal. Oh, ayan. Dito sa pool. Sa pool bar kami ngayon. Maaga pa kasi for breakfast. So, mag, ano na kami, bedyo-bedyo. Ano, dito. Oh, ayan. <coughs> Ah, dito sila dumaan kagabi, baba. Diyan, oh. Kagabi. Siguro, kaya madilim sila. Oo, oh, ganda di ba mga lalas? Oh, yarn. Lawak ng ano namin, ayan. Uy, malamig. Paano tayo mag-swimming pool niyan mamaya? O, di ba? Babae na da. Galis fotografiya. <laughs> Ay, umuulan. Parang winter. Di ko pa naman dinala. Oops, ganda ah. Ya, kahit naulan. Hmm, sige lang. Oops. Ah. Yan, good morning. Dito kami nag-stay kagabi. Sarap ng tulog namin. Malapit lang dito yung mga ano, bar, restaurant along the beach. Ito ang aming hotel na pinag-stayan kagabi. Natatakpan ang kama ang aking ano. Oh, ayan. Baba! Pa! Ela, daliga. Tinagapi mo. Telis, eh, tetya. Hmm.